Napakalawak ng Pilipinas at kagaya ng nakikita nyo sa mapa ay pulo-pulo ang lupain nito. Pulo-pulo ang lupain natin. Kung kaya naman, kahit majority ng mga tao ay Kristiyano, ay iba-iba pa rin tayo ng pagkakakilala sa ating Diyos. Tulad halimbawa ng Santa Iglesia Katolika Romana na pangunahing relihiyon dito sa Pilipinas. Ako man o ako rin ay isang Katoliko, naniniwala sa iisang Diyos na may tatlong persona. Naniniwala rin ako sa mga santo na kada araw ng taon ay may kanya-kanyang kapistahan.
Nagkaroon ako ng kapangyarihan kausapin ang buong mundo. Ngayon pakinggan niyo ang sasabihin ko.
Pero alam nyo ba na sa Argao, Cebu, dito sa may parteng Visayas ng Pilipinas, ay mayroong kakaibang santa? Tara, samahan niyo akong kilalanin sa Argao, Cebu, ang La Santa Muerte na sikat na sikat doon sa baryo nila. Alam nyo ba na sa kabila ng kakaibang itsura nito, eh ito rin ang pinakasikat at kasamang pumaparada tuwing sumasapit ang araw ng Kwaresma. Pero bidang-bida ang santa na ito tuwing sumasapit ang Biyernes Santo kasi nga La Santa Muerte o Santo ng Kamatayan. Nangunguna ito sa pila tuwing sumasapit ang nasabing araw. Medyo may pagiging kakaiba ang itsura nito. Para sa akin, weird pa nga. Na talaga namang kahit sino ang makakakita, eh magtataka talaga. Dahil bagaman gawa ito sa puting-puting ivory, eh kalansay ito at bungo na nadadamitan lamang ng itim na damit at may kapang kulay asul. Imagine, santo ng kamatayan na nakahilera sa mga poon. Pero sabi naman ng mga alagad ng simbahan ay hindi naman talaga nila itinuturing na santo ito. Bagkus ay tagapag-alaala lamang ito ng kamatayan ng Panginoong Hesukristo na siya namang nagligtas sa atin. Di kagaya sa Mexico o sa parteng Latin America, talaga namang pinaghahandaan tuwing sasapit ang araw ng kapistahan ng patron na ito. Sa ngayon ay pinangangalagaan ito ng pamilya Aguilar. And take note, minana pa nila ito sa kanilang ama na minana rin naman sa kanilang lolo. At naging panata na nga ng kanilang angkan o ng kanilang pamilya ang gawaing ihanda ang nasabing rebulto tuwing Kwaresma. Sobrang napakahalaga ng rebultong ito sa pamilya Aguilar. At napakapositibo daw ng naidudulot nito sa kanilang pamilya. Pero noong early 90s daw ay may mga taong nagpakilala ng mga alagad ng simbahan ng mga taga-Bohol at nagsabi na hiniram lang daw ang rebultong iyon ng kanilang ninuno sa Bohol Church at babawiin na raw nila ito. Pero hindi nagtagumpay ang mga loko. Kasi nga, alam ng pamilya kung gaano kahalaga ang La Santa Muerte at dahil nga sa mga ganitong pangyayari ay minabuti ng mga angkan ng Aguilar na matapos ang Holy Week ay pinaghihiwa-hiwalay nila ang iba't ibang parte nito, iba't ibang parte ni Santa Muerte at ipinatatago sa magkakahiwalay na pamilya ng angkan nila.
Sikat na sikat ang rebulto na ito sa Argao, Cebu. Baka nga mas sikat pa ito sa mayor at vice mayor doon. Kahit na medyo mukha itong Grim Reaper ay di dapat ito katakutan. Dahil nga, ipinaalala lamang nito ang huling yugto ng buhay natin. At ipinaalala rin nito ang sakripisyo ng Panginoong Hesukristo para lang mabuhay tayo. At kapag namatay nga naman tayo ay syempre mabubuhay tayo ulit kasama siya. Syempre, mangyayari lang yun kung magiging mabuting tao tayo dito sa lupa. Muli ay nagpapasalamat ako sa inyo sa pagbibigay ng oras sa panonood ng maikling video na ito. At lagi niyong tatandaan, ang video na ito ay isang normal na YouTube vlog lamang at hindi isang libro. Maraming salamat ulit mga kaibigan.